Maabot na po ng seven hundred thirty-four ang nahuli natin, iba't ibang uri ng sasakyan. May nahuli po, uh, kabuuan po nito ay seven hundred thirty-four. Uh, out of this po ay six hundred sixty-seven nga po ay uh, motorcycle.
Oh, pero
At uh, kanya po ina-address natin at may reklamo. Pero ganoon pa man, pinag-aaralan din po natin kasi kung titingnan na natin, sa kahabaan po ng EDSA, ang bumabagtas araw-araw ay, ay may kabubu-, kabuuan po na one hundred sixty-five thousand six hundred per day ang po ang bumabagsak, ang bumabagtas. Kanya po talagang uh, kailangan, kanya kinukonsidera din po natin ang uh, pag-aaral at uh, magkakaroon nga po kami ng uh, stakeholders meeting sa twenty-nine para mapag-usapan po, hingin namin ang panig ng mga motorista, ng mga nagbabikers, at iba pang mga stakeholders sa iba pang mga government agency para kinukonsider po natin yung possible na maging uh, uh, lane sharing po ang uh, bike at saka ang uh, motorcycle. Ah, opo, kasama po sa ating uh, planning na yan at uh, yang magkakaroon po tayo ng uh, one of our proposal ay magkaroon ng elevated uh, bike lane along EDSA.
Hmm, pati bike lane, okey.
Mm.